Okay po, magandang tanghali po. Meron po tayo ditong inayos na SYM 110 po. So bali ang nangyayari po dito sa motor na to is palyado po siya at wala siyang minor. So pasumpong-sumpong po, minsan aandar siya ng maayos, minsan po palyado siya. So pagka namalya, nagsimula na siya maging palyado, wala na rin po siyang minor. So bali ang ginawa sa kanya, pinalitan na siya ng karburador, pinalitan na rin siya ng CDI at ganun pa rin po ang problema. Hindi po mawala-wala yung pagiging palyado niya. Chinek na rin po yung valve clearance, chinek na rin po yung barbula kung meron pong singaw, okay naman po lahat. Pati po yung timing, chinek na rin po kung naka top dead center siya, okay naman po. So bali ang nangyari po is ang problema niya is wiring po. Paano po natin nasabing nasa wiring po? So kung mapapansin po ninyo dito, meron po tayo ditong CDI. Ang ginawa po natin is dinirekta po muna natin lahat ng linya niya. Hindi natin ginamit yung dating wiring o linya dito sa motor. Dinirekta po natin. Kung mapapansin po ninyo, dito po sa may kaliwa po, bandang itaas, kulay puti na wire, ito po yung pulser. So dinirekta natin siya dito sa stator, linya po ng pulser, dinirekta po natin. Tapos ito naman po nasa bandang kanan, nasa ibabaw po. Ito naman po yung papunta sa ignition coil. So naglatag din tayo ng wire papuntang ignition coil, dinirekta rin po natin. Tapos ito naman pong nasa kaliwa po, bandang ibaba, yan naman po ay body ground. So okay po, dinirekta rin natin siya sa body ground po. Tapos ito naman pong nasa ibaba na to, gawing kanan, ito pong wire na to. Ito po ay papunta po sa ano po, sa positive or main accessory wire. So bali ginawa naman natin, dinirekta natin siya papuntang baterya. So, nung ginawa po natin yung ganitong sistema, nahuli po natin kagad na ang nagloloko sa kanya is wiring po. So posibleng pag umandar yung motor, nagkaroon po ng vibration, so pwedeng naglulus po yung wiring. So malaki po ang posibilidad na ganun po ang nangyayari. Dahil nung nirekta po natin ito lahat, dinirekta po natin, umandar na po siya ng maayos, hindi na po siya palyado at meron na rin po siyang minor. So naging okay na po. So sa ganitong pagkakataon po, kung sakaling medyo nahihirapan tayong hulihin ang problema, ganun po ang gagawin natin. Gumawa muna tayo ng sarili nating linya, mag-wiring tayo ng sarili natin, ilatag natin yung wiring na yun para mas madali po natin mahuli yung problema po. Kagaya ng ginawa natin dito sa motor na to, pagka-direkta po natin lahat ng wiring, pag-andar po, okay na po siya kagad. So bali, yun nga po, humaba pa yung trabaho sa pag-a-adjust ng valve clearance, at kung ano-ano pa, nagpalit ng karburador, tinignan kung singaw yung barbula, yung timing. Tama naman po yung procedure na ginawa, yun nga lang, hindi pa rin nahuli kasi yung problema. So ganito po yung ginawa natin, nahuli po natin yung problema. Nasa kuryente po yung problema kung bakit siya palyado.